Welcome o welcome back sa Tagalog Mystery Hub, kung saan tutuklasin natin ang mga nakakilabot na kwento, misteryo at hiwagang hindi pa nalulutas. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kwentong punong-puno ng kababalaghan at misteryo. Si Andrew Gosden ay lumaki sa Doncaster, isang bayan na makikita sa South Yorkshire sa England. Kilalang lugar na ito sa mga magandang tanawin ng kanayunan, makasaysayang railway system at mga iconic na pasyalan tulad ng Conisbrough Castle. Sa tahimik at simpleng pamumuhay sa Doncaster, namuhay ang pamilya Gosden sa isang maayos at payapang komunidad. Ang kanilang kalye ay puno ng magkakakilalang kapitbahay na nagbibigay ng isang masayang komunidad para sa mga pamilya. Sa lugar na ito, lumaki si Andrew bilang isang masayahin at tahimik na bata na bihirang lumabas ng bahay. Sa kabila ng pagiging introverted niya, siya ay isang matalinong bata na malapit sa kanyang pamilya. Ipinanganak noong Hulyo ten, nineteen ninety-three, si Andrew ang bunso sa dalawang magkakapatid. Bata pa lamang siya ay kapansin-pansin ng kanyang talino at pagiging mahinahon. Bilang mag-aaral sa Macaulay Catholic High School, siya hindi lamang may perfect attendance record, kundi kabilang din sa programang para sa mga gifted students. Patunay ng kanyang mataas na I Q at academic excellence. Mahilig si Andrew sa heavy metal music, progressive rock at paglalaro ng P S P. Sa kabila ng kanyang interes, mas pinipili niya ang kanyang privacy at bihirang makihalubilo sa mga tao sa labas ng kanilang tahanan. Sa kabuuan, si Andrew ay isang tahimik, ngunit mabait na binatilyo na namumuhay ng simple ngunit puno ng potensyal. Umaga ng September fourteen, two thousand seven, nagising si Andrew sa kanyang regular na oras. Nag-almusal siya, nagbihis ng school uniform at nagpaalam sa kanyang mga magulang na papasok sa paaralan. Subalit, imbes na pumunta sa paaralan, bumalik siya sa bahay ng palihim at nagpalit ng kasuotan. Isinuot niya ang isang itim na t-shirt na may design na Slipknot, itim na pantalon at isang backpack. Sa pagpunta niya sa A T M, kinuha niya ang two hundred pounds, ang kabuuan ng kanyang ipon. Pagkatapos, bumili siya ng one-way train ticket papuntang London mula sa Doncaster Station. Tinanong pa siya ng isang ticket officer kung nais siyang bumili ng round-trip ticket dahil maliit lamang diferensya sa presyo. Ngunit tumanggi siya.
Sa C C T V footage ng King's Cross Station sa London, bandang eleven twenty-five ng umaga, makita si Andrew na kalmado habang papasok ng istasyon. Bitbit ang kanyang backpack. Pagkatapos ng eksenang ito, wala nang ibang nakakita o nakarinig sa kanya. Ang pagkawala ni Andrew ay puno ng misteryo dahil sa ilang kakaibang detalye. Naiwan niya ang charger ng kanyang P S P at hindi siya nagdala ng ekstrang damit, na tila hindi nagpapakita na intensyong manatili ng matagal sa labas. Wala rin siyang iniwang mensahe sa kanyang mga magulang o kaibigan. Sa kabila ng lahat ng kilos niya noong araw na iyon, hindi siya nagpakita ng alinmang palatandaan ng kaba o takot. Kaya't mas lalo naging palaisipan ang kanyang motibo sa biglaan niyang pag-alis. Maraming teorya ang lumitaw kaugnay ng pagkawala ni Andrew. Una, maaaring nais lamang niyang maranasan ang buhay sa labas ng tahanan at paaralan. Ngunit kung ito ang layunin niya, bakit tila walang plano sa kanyang pagbabalik? Ikalawa, posible may nakatagpo siyang taong may masamang intensyon sa London. Bilang isang malaking lungsod, ang London ay may mga panganib na maaaring hindi niya napansin o naisip. Ikatlo, maaaring sinadya niyang magtago upang magsimula ng bagong buhay. Hindi tumigil ang pamilya Gosden sa paghahanap kay Andrew. Nagpakalat sila ng libo-libong posters, gumawa ng public appeals, at ginamit ang social media upang makahanap ng mga posibleng lead. Sa kabila ng maraming taon na lumipas, patuloy silang umaasa na matutuklasan ang katotohanan tungkol sa pagkawala ni Andrew. Sa bawat araw na dumadaan, pinanghahawakan nila ang pag-asang buhay pa siya. Ano ang tingin mo sa pagkawala ni Andrew Gosden? May ideya ka ba kung ano ang posibleng nangyari? Ibahagi ang iyong opinyon at teorya sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nagustuhan mo ang aming kwento. Mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng misteryo. At i-click ang notification bell para updated ka sa aming susunod na mga uploads. Maraming salamat sa inyong suporta at magkita-kita tayo sa susunod na kwento dito lang sa Tagalog Mystery Hub. Hanggang sa muli, paalam.